Guys, alam nyo na yung lulutuin ko kung ano po. Ayan po yung mga ingredients. Yan. Ayan. Magluluto po ako ng adobo. So, ipapakita ko lang po yun sa inyo kung ano po yung mga ingredients ko. Ayan. Ito mantika, syempre, gigisa natin. Tapos, hihiwain ko ito mamaya. Luya, bawang, tsaka sibuyas. Kalahating kilo kasi na pork. Tapos, pork cube, tapos Magic Sarap, salt and sugar, then vinegar and soy sauce. Yan, that's it. Question po sa ako na lagyan daw ng patata. Ayan. Isang patata, 35 pesos. 190 daw ang kilo. Sobrang mahal. Pagpasensyahan nyo na po yung aking kawali na napaka itim. At ito po yung kalahating pork. Pinahiwa ko na kasi kaya tamad ako magpahiwa dito. Nahiwa ko na po silang lahat. Nahugasan ko na din. Tapos, etong pork pala, nilagyan ko na siya ng konting tubig para mabilis kumulo. Tapos, papalambutin or papakuluan natin siya para matanggal yung kanyang mga dirt-dirt. Yun sabi nila. Tapos nilagyan ko siya ng asin, then i-mix para lahat sila ay malagyan. So, kahit hindi mo na siya i-mix, pero gusto ko kasi i-mix siya. Tapos, konting suka. Para lambot talaga siya, guys. Konti lang. Ayan. Ayan, guys. So, pinalaksan ko na ng apoy para mabilis siyang maglambot at kumulo. Ayan. So, habang naghihintay tayo na kumulo yung ating pinakuluang pork, kotkot muna tayo ng lansones. At ito na lang yung natira sa 1 kilo kahapon. Ayan. Ayan, guys, oh. <clears throat> Sobrang tamis niya. Yung bilhin yung lansones, yung medyo maliit lang siya para maliit na yung buto. Mas marami kayong makain. Huwag yung malaki kasi mas malaki din yung buto. So, hello guys. Eto, kumulo na siya. So, pero kulang pa yan guys. Para mas malambot na siya kapag ginisa ko, tapos pinakuluan ko ulit. So, ayan, mamaya na natin siya hahanguin. Ayan guys, hinalo ko na siya para lahat talaga sila ay makuluan. Tapos hininaan ko na lang din yung apoy. Ayan.
Guys, kapag natutusok nyo na ng tinidor yung karne, okay na yan. Para mas mamaya, mas malambot siya kapag tapos mo na siyang maluto. Kaya ahahon ko lang to kasi hindi ako makapag-video. <clears throat> Gisa-gisa. Gisa-gisa ko lang muna guys. Ayan, nilagay ko na rin. Tapos yung pinakuluan ko pala yung tubig niya, binuhos ko kasi marumi yun. Ganun dapat. Tapos, ayan, pinag-mix ko na yan sila. Tapos, lalagyan ko siya ng pork cube. Yes, pork. Ayan, hahaluin ko lang din yan. Lalagyan ko na siya ng toyo. Marami ako maglagay nito para talagang ano siya. Kulang pa yan eh. Tapos, syempre, konting suka na lang. Ayan. Syempre, konting asin na lang. Yan, lalagyan ko siya ng asukal. Yung paglagay ko, lahat yan nilalagyan ko dito. Yan. Ayan. <clears throat> Siyempre, add natin ng konting mantika. Ayan. Konti. Tapos, lagyan natin siya ng water. Ayan. Okay guys, papakuluin natin siya. Tapos, yan. Hahaluin ko muna. Hinalo ko na nga siya at papakuluan. Tapos, lalaksan natin ng apoy. Lalaksan natin yung apoy. Ayan. At syempre, papakita ko lang sa inyo, medyo masama yung panahon ngayon, makulimlim at ulan-ulan. Pero ngayon wala. Ayan. Habang naghihintay tayo na kumulo at lumambot yung pork at ang patatas. May mangga dito pero hindi ko alam kung kailan yan bubunga. Ayan.
So, ayan na siya guys. 5 beses ko siyang hinalo habang kulong-kulo na siya. Pero, malambot na rin yung pork. Tsaka yung patatas, syempre malambot na din yan. Pero, papakuluan ko pa po yan siya. Papakuluan ko pa yan. Ay, yung sabaw niya, saktong-sakto lang yan. Tapos yung toyo na nilagay ko, saktong-sakto lang din pala yun. Ayan. Wait lang po natin mamaya. Hello guys. Medyo malambot na pala yung pork. At lalagyan ko na siya ng Magic Sarap. Ayan. Budburan niyo lang po yung lahat ng space. Charot. Ganyan. Konti lang, tansya-tansya lang. Ayan. So, papakuluan ko na lang siya ng ilang minuto. So, guys, luto na rin man siya. Malambot na din po lahat. Titikman natin.
Sarap. Malambot na siya. Lambot niya. Ang sarap. Ayan. Patatas. Ang sarap. So guys, that's it. Bye!